No. Ayan. Kain na na. Pinagsama-sama ko na sila din eh. Ano. Ayan naman ang aking apat na pusa. Ito si Jasper. Ang aming eight months old. At ito naman si Jade. Mag one year old na sa June ten. At ito naman si Amber. Nag one year old na nung May fifteen. At ito naman si Howlight. One and one, one year and one month. Oh, diba? Sarap ng kainan na nila. At ito ang kanilang kulungan. Sobrang laki. six feet by five feet. six feet by five feet. Sobrang laki. Pang ilang cats yan. Pero apat lang sila. Actually, lima dapat kasi meron akong two months old na kuting. Kaya lang <laughs> kasya, kasya dito sa butas. Kaya lagi nakakawala. Kaya nilagay ko muna dun sa loob. Ayan, silang apat. At okay na yan. Ayan. Kontento na kami sa apat na pusa. Tapos pinakakawalan namin yan pagkatapos kumain at mag-poop. Ayan, may ihi na ulit doon. Iyaano natin yan. Tatanggalin. Pagkatapos niyan, ay busog na yung mga yan. May fountain naman sila doon. Ito yung fountain nila. Ayan. Mm. Ayan. Kaya inom sila ng inom. Then, after nyan, magpapakain na ako ng ibon. Oh, dance, dance, dance! Dance, dance, dance! Oh, dali. Si dance, dance, dance yan. Papakain na tayo ng mga ibon. And then, yun. Start na ng asikaso natin sa bahay. Siyempre, at bago yan, nagpakain muna ako ng mga anak ko. Ayan. Anak muna, siyempre, ang priority natin. Top of the line yan. Siyempre, anak natin. Ano nga? Ah, dance, dance muna ikaw, bebe. Dance, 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 dance. Hindi ko pa sila nabibigyan ng pangalan kasi nalilito pa ako sa kanila. Parang same lang. Bibili ako ng bibili ako ng ano, ng ring para malaman ko yung color kasi nalilito talaga ako. Kaya bibigyan ko sila ng pangalan kapag ka may ring na. Ito si Pipito. Ito si Sunny. Tapos ayan, may kasama na siya si Cloudy na. Wala eh. Na wala na si, ano, yung isa natin na blue, si Storm. Si Cloudy na lang para behave lang. Andun yung aking mag-asawa din. At saka yung tatlo dun. Oh, dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance. Shh. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Kailangan pag sinabi mong dance, dance, nag-dance na sila. Siguraduhin mong bigyan mo ng bigyan mo ng ano, pagkain para alam nila yung reward nila. Na pag gumawa sila ng ganun, ayun na yun, nalaglag eh. Dance, dance, dance! Oh, Pipito. Oh, Sunny. Nalaglag din ba? Okay naman na next pakainin ko. Ah. Oh, ito. Kayo naman na ang next. Kain, kain, kain. Ayun na, ayun muna. Yung isa ko nandoon.